Ito pala yung itsura ng Tagaytay Highlands. Ah, malapit na siya sa lake. Tapos ano, may taal. Ayan guys, oh. Ang ganda pa ng kalsada nila dito. Sobrang pababa. Ang sabi ng guard, para daw ano, ah, iwanan daw muna yung motor doon sa, meron silang yung lugar na tinatawag na pwede mapagparkingan. Hindi kasi daw pwede yung motor doon sa peak na sinasabi nila yung pupuntahan natin. Ang ganda dito ah. Calaboso. Calaboso pala ang lugar nito. <laughs> Naka, wala pa namang signal. Tatanong tayo dito kay kuya. Sir, magtatanong lang po, saan ba yung inspection area? Diretso pa?
Oh, sa sa camera.
Camera.
Ah, malapit na.
Ah, okay, salamat po. Sige sir, thank you. Ang ganda talaga dito, grabe. Ay, kita pa yung lake oh. Kakaiba tong lugar na to guys. First time ko lang dito. Ayun, ang ganda, grabe. Ang solid ng view oh. Andun yung bundok na, hindi ko alam kung anong bundok ba yan. Bundok ba ng Batangas yan? Or ano, sa Tagaytay, yung Makiling. three minutes away na lang. Baka ito nga siguro yun, yung sinasabi nila. Ay, employee shuttle terminal yun eh. Tanong tayo dito.
Four hours later.
Grabe guys oh. Kala mo umuulan eh. Pero ano yan, hamog yan. Dito kasi sa Tagaytay Highlands, sobrang tarik kasi itong ano na to, itong bundok na to, mataas, kaya uh, grabe yung ano to, grabe ang hamog oh. Tsaka sobrang lamig, malakas yung hangin.
Medyo nakakatakot lang dito dahil wala masyadong tao. Wala talagang katao-tao dahil private kasi to, tsaka ano lang, ah, na, ay may aso. Pero ba't ganun may aso? Ayan, nakikita ko ngayon guys, napaka kapal ng hamog. Itong sa right side ko, bangin yan. Yan yung makikita natin yung Metro Manila. Ayan, dyan. Yung lake. Itong sa left side naman, ito nandito yung ano, facing Taal Volcano. Tapos yung sa, sa likod natin, yun yung papunta ng uh, view ng Mount Makiling. Ito, paakyat na tayo. So wala nang checkpoint checkpoint to dahil uh, ano na tayo, uh, okay na yung I D, na surrender na, pati yung mga papel na kailangan ipasa. Ayan o, tarik. So sa mga hindi pa nakapunta dito, ito po yung itsura dito. Matarik. Lalo na kanina dun sa may papuntang venue talaga. Kaya pala hindi nila ina-allowed na yung mga underbone. Ang ina-allowed lang daw nila is yung mga high C C. Ayan, nandito na tayo sa exit ng Tagaytay Highlands. Etong nasa kanan, yung paakyat, nakalimutan ko na kung anong tawag sa park na yan. Hindi siya People's Park. Ano, overlooking din siya. Same din siya dun sa pinuntahan natin kanina. Ayun oh, wow, kapal ng hamog talaga. Lamig. Ngayon, dito na tayo dadaan sa Tagaytay Calamba. Hindi na tayo babalik doon sa pinanggalingan kanina, doon sa may pababa, sa may bukid. Nakakatakot na kasi doon. Delikado doon. Walang kailaw-ilaw, sobrang dilim. Tapos rough road pa yung ibang part ng kalsada ron. Yung suot ko pa naman na long sleeves ngayon ay etong ano lang, dry fit lang. Dapat pala pag pupunta ka talaga dito sa Tagaytay guys, dapat may dala kang jacket para ready ka. Ayan oh. Grabe, ang lamig.